Nais ko sang sabihin sa inyo na ang distrito ko po ay drug-free. Pero walang napatay kahit isa. Pwede naman pala eh. Pwede naman pala na ang isang syudad, ang isang bayan, ang isang distrito, pwedeng mawala ang drugs na hindi mo kinakailangan pumatay. Mga kaibigan, my dear speaker, my dear colleagues, I know that this is a season of giving, love, and forgiveness. And may this also be a season of healing, but never giving up on justice and truth. Maraming maraming salamat po at maligayang Pasko.